Labis na nasaktan si Andi Eigenman sa pagkawala ng kanyang ina na si Jaclyn Jose. Humagulgol siya sa iyak kasama ang kapatid na si Gabby Eigenman. Biglaan naman kasi ang pagkamatay ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose. Natagpuan na lang daw siyang patay sa loob ng kanyang bahay sa Quezon City. Inilahad naman ng dating aktres na si Andi na heart attack daw ang kinamatay ng kanyang ina.
Myocardial infarction or a heart attack.
Kilalang mabait at supportive na ina si Jaclyn Jose. Lagi niyang inaalala ang kanyang mga anak kahit saan siya magpunta. Sobra pa itong maalaga sa mga apo.